Hoy, babae. Bakit ka binigyan ni Maita ng pera?
Hoy, sino ka? Ha? Bakit ka nandito? Ay, kilala kita. Diba? Ikaw yung amo ni Elisa kagabi.
Sagutin mo ang tanong ko. Bakit pumunta dito si Maita at binigyan ka ng pera? At siguraduhin mo magsabi ka ng totoo dahil mas magaling ako magsinungaling sa'yo.
Kaya nga ako binayaran, di ba? Kasi selyadong bibig ko.
Dodoblihin ko kung anong binigay sa'yo ni Maita. Ibuka mo lang yung bibig mo. Ano bang nalalaman mo? Pinapatahimik ka niya.
Sige. Sasabihin ko. Bago ko sabihin ang nalalaman ko, maglabas ka muna ng datong. Mahirap na, no? Baka mamaya sweetie ka.
Do I look like a sweetek to you? Oh my gosh. O sige. Sofia, pera muna ang cheque mo.
Are you serious? Bakit cheque ko?
Dalian mo na. Lagay mo pay to cash. 200,000.
Ang tagal! Ay, ang bagal! Nakakainip!
Tumahimik ka, ha? Tatampalin kita.
Pay to cash, ha?
Ngayon, buka.
Anak ni Maita si Elisa. Yung yaya niya dun sa bahay kagabi.
Si Ella? Yung yaya ni Angelica?
Naku, Elisa ang totoong pangalan nun. At anak yun ni Maita sa pagkadalaga bago pa siya nag-asawa.
Oh my gosh! You mean? Nag-asawa si Kuya Bernard ng disgrasyada?
O correct. At itinatago yun ni Maita kasi alam niyang hindi katanggap-tanggap yun sa pamilya ng asawa niya. O ano, okay na tayo, Day? Thank you very much. <laughs>
Oh my gosh! Eh kaya naman pala close na close silang dalawa.
How?
Yung maid na yun at saka si Maita. Anak pala niya yun!
And aren't you the luckiest girl, my dear? <laughs> Hindi ba ito na yung hinihintay mong baho ni Maita?
Oh, good luck to her. Wait till Mama hears about this. Oh, and syempre gusto ko rin makita yung reaksyon ni Kuya Bernard. Knowing na laspagnay na pangasawa niya. Oh my gosh!